Naku, ginamit ba ang personal information mo para makapag-scam? Ano ang pwede mong gawin para mapanagot ang manggagamit na yan? Alamin sa N B I. Naku, bawal ito. Alamin kung bawal o hindi. Dahil kung di mo alam to, kaso ang kakaharapin mo sa N B I. Naku, bawal ito.
Ginamit ang personal information mo para makapang-scam? Nako! Bawal ito! Maraming social media users ang nakararanas magkaroon ng poser. Ito yung mga individual na gumagawa ng fake accounts at personal information o identity ng totoong tao. Paano kung umabot sa punto na gamitin ang identity mo sa isang fake account at ginamit pang scam? Nako, labag sa batas yan! Ang sinumang gumamit ng personal information o identity ng isang tao ay maikukonsidera bilang identity theft at ayon sa batas, ito ay isang krimen. Nakasaad sa Chapter two, Section four B, Paragraph three ng Republic Act Number one zero one seven five o Anti-Cybercrime Law. Ang identity theft ay ang sinadyang pagkuha, paggamit, paglipat, pagbabago o pagtanggal ng pagkakakilanlan na impormasyon ng isang tao. Ayon sa batas, ang sinumang magnakaw ng identity o pagkakakilanlan ng isang tao ay maaaring magmulta ng dalawang daang libong piso hanggang limang daang libong piso at makulong ng mula apat na taon hanggang anim na taon. Kung ikaw ay nabiktima, agad i-report sa social media platform ang peking account. Mag-report din sa Anti-Cybercrime Group ng P N P sakaling mabiktima ng mga scammer. Tandaan, ang paggamit ng identity ng iba ay krimen pala. Huwag nang tangkaing manggancho. Baka masabihan ka ng, nako, bawal ito.